Maayong gabi diha, mga idol. So karon guys, no, naa ko Kidapawan ron guys kay grand opening man sa palighting diri sa Kidapawan Plaza, guys. So dito guys, no, nilaag dai mi sa akong barkada guys kay iya mong gi-invite guys kay siyempre guys, kini pong panagsa kita makalaag guys, sinisugot ko guys. Pero sulit naman yung laag namin guys. So kay grabe kalagsa nga tao guys. Ang daming maganda guys. Charot. Pero guys, no, grabe kaganda ang kanilang ano dito guys, ang kanilang lighting, mga idol, grabe. At marami din pong mga pagkain sa gilid-gilid, mga idol, grabe guys. Oh, tingnan naman mga idol, grabe ang daming tao guys. Hindi to guys, no, grabe yung ano nito guys, yung mga parol nila dito guys, grabe ang gaganda mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh, grabe guys. Ang gaganda mga idol. Once a year lang talaga ito mga ano guys, sa mga experience natin guys. Once a year na po talaga mga idol, kaya sulit-sulitin nyo guys ha. Kaya mga idol, kaya lumaag na kayo dito guys. Gumala na kayo dito guys sa mga kasikbit na barangay dyan or city dyan guys. Ako guys, bisita na kayo dito sa Kidapawan City guys. Ako, napakaganda ng kanilang mga palamuti dito guys. Grabe, tingnan naman yung Christmas tree nila guys. So, grabe guys, ang gagara mga idol. So tingnan naman guys, so grabe guys. Nako, mapapa wow ka talaga dyan guys. Actually guys, no, napakaganda niyan sa ano guys, sa personal guys. Grabe oh, ang gagara mga idol. Og siyempre guys, no, mas okay day guys nga nakay kauban nga kasabay guys, kay, guys kung ikaw ra isa mo lag guys, no, lahi kay guys, pero mas okay kung nakay baby loves. Oh, so dito guys, no, grabe guys, oh. Ang gagara talaga guys. Promise guys, hindi kayo magsisisi guys na dumalo kayo dito guys kasi napaka talaga napaka napaka sulit yung maglalaag nyo dito guys. Promise guys, sinasabi ko sa inyo guys, napaka sulit talaga guys. Bukod sa madaming palamuti, madami ding magaganda. At saka ano guys, madami ding ano guys, madami ding mga pagkain na pag ano niya, pagpapapayate na bulo lang tayo dito guys. Nahirapan na sa kasi mag voice over. Paano ba kasi ang hirap maging vlogger guys. So dito guys, grabe guys, so, ang dami pagkain dito guys. Nako, puro mas di baling maraming pagkain pero wala tayong pera ito guys. Kaya dito picture picture lang tayo guys, video video lang tayo dito guys. Kaya yon. Pero okay naman yung ano dito guys, no, nahirapan na sa guys. Nahirapan ng voice over. So grabe guys, no. Napakaganda talaga guys. Yun lang masabi ko guys. Napakaganda ng maglaglag dito guys. Nahirapan ako sa guys mag voice over. Bahala na mo dra eh. Ang importante is nag-vlog. Makita nyo guys kung unsay makita nyo guys muna na guys. Kay kapoy kay vlog ka na eh. Ataya na eh. Surrender lang ko nag voice over guys kay wanjo di makaya. Di ko vlogger ni guys. Pito guys no muna na guys. So grabe kasi yung nindota jud guys, promise. Mapaghambog sa inyo guys. Gwapo kayo. Pagsagdi na yung voice over guys ha, kay grabe guys, kapoy kay voice over di ko kabalo. So mga guys, so grabe kapa kay ano guys, so flower power guys, flower flower.
Grabe, di nga naman, mga idol. So ito guys, no. Bitaw guys, no, laag na mo dre guys. Open na sila dre ano guys sa 6 PM hantod 10 AM, mga idol. Ay 10 PM. Yun guys, open sila guys. Grabe guys, oh. Siguro guys, no, first night pa to guys, no, pero ang dami ng tao guys. Lalo na tomorrow guys, bukas guys, kaya ini-invite ko kayo guys na mo laag mo diri yate. Suda magkana diri, bahala na mo diri. Kamo ni sabot ra guys. Nahirapan ako sa kanila dito mag voice over, mga idol. Ang taas-taas pa ng video na to guys. Grabe, kawala mo ray. Kamo ni sabot ani guys sa kay kini nga voice over guys, on the spot ni guys, walay edit, walang ano, bahala na mo ra. Mo guys, no, kung makalaag na mo diri guys, no, grabe yung pagkaon diri guys. Problema na lang mo guys, no, kung wala may kwarta rin guys, mulag mo guys, no. Uli lang mo sayo guys, kay maboring jud mo guys. Muna mulag mo diri guys, dapat na may kwarta guys, nga daghan mo kauban guys. Samot ang naay mong uyab kung na magaling kay uyab guys. So diri guys, no, muli na diri guys kay kapoy na kayo ay. Bye.